Inyo.
4,000 ang pinatay. And so, and what about it? Tignan mo sa likod, kung hindi kayo mang ulol torpe, kung ilang bata na rape, ilang pamilya na matay ngayon, ubusin niyo may sariling tatay na.
Alam ko na marami sa inyo ang hindi ako gusto.
Bakit tayo magpapauto-uto sa kanya?
Lumabas ka dyan.
Anong forma ang pinagsasabi mo?
Alam ko na sa tingin ng iba, ako ang sumira sa isang tao na minahal ninyo.
Na magpahambog na mag miti-miti ni talawan pala. Pagka ganun ka, magpakamatay ka sa prinsipyo mo, eh, sir. Tapos ito siya, gusto niya akong kosa, pumunta ako sa Lindel. Ito yung picture, the only picture that I have with him. Kinausap niya ako na gusto niya mag-vice presidente sa akin. Sabi ko, ayaw ko.
Ano ho ang naging reaksyon niya, sir, nung tinanggihan niyo na makatandem niyo ho siya sa vice presidente?
He's a very oily person. Wala, parang, sabi ko, hindi ako tatakbo. Pero hindi ko lang masabi na ikaw klase tao maging vice ko. Alam mo, pagkatapos ng inauguration ko, hindi pa ako nakababa, Jackson, na may putok na ng baril. Pareho kami ni Aquino. Mahulog na ako. The very dangerous, ambitious kasi. Kaya gusto ka agad vice presidente. Gusto ito magpresidente. Hoy, Pilipino, gumising kayo.
Isang pinuno na binigyan ninyo ng tiwala.
I am now your enemy and you have to be out.
Kaya't hindi ako narito para makipagtalo. Hindi ako narito para ipilit ang sarili ko sa inyo. Narito ako dahil sa bayan natin. Ilang beses kong tinaya ang buhay ko para mapatunayan ko ang pagmamahal ko sa ating bansa.
July 27, 2003, unang nakilala si Lieutenant Senior Grade Antonio Trillanes IV. Isa siya sa mga lider ng mahigit 300 sundalo ng grupong Magdalo na sumugod sa Makati. Pangyayaring tumatak sa kasaysayan at tinawag na Oakwood Mutiny.
Ang hiling ko sa inyo ngayong oras na ito ay buksan nyo lang ang isipan ninyo. Hindi ko kayo pipiliting maniwala, pero gusto kong sabihin ito sa inyo. Baka sakaling magbukas ang isip mo. Dahil ang pagmamahal sa bayan, hindi mo pwedeng daanin sa kwentuhan, sa pagpapatawa, sa pagmumura. Madadaan mo ito sa katotohanan. Ito ang buong kwento ko.
Salbahe talaga to. He takes it personal kasi bilib masyado sa sarili.
One night before the election, tumawag siya. Hindi ko ito kilala tong to. Ayaw ko magipakita dito sa mga ganitong klaseng tao.
Kami noon sa Senado, sa oposisyon, iniisip namin ano ito nangyayari, humihinto ba ito? Kaso araw-araw, daan-daan ang namamatay. Naaalarma kami dahil bilang miyembro ng Senado, ang katungkulan namin ay pumuna ng mga kamalian na nakikita natin sa ating lipunan.
Hold up dito, hold up. Tayo mga ayaw ng gulo, napipilitan tayo to confront evil because nandyan sa harap natin. Sino ba naman gustong pumatay? Putang inang yan.
Naghain kami ng resolusyon, eh hindi po ito panggugulo. Ito po ay isang checks and balance ng ating sistema na para siguraduhin na walang maglalabis ng poder sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Si Sergeant Arturo Lascañas ay isa sa mga leader ng Davao Death Squad. Nagmamatigas noon at dinideny niya lahat ng mga paratang sa kanya.
Luhod ako ngayon. Oh, please. Oh, sige. Magsalita na kayo. Maawa kayo sa Pilipinas. Kung magluhod ako sa harapan ninyo, magsabi na kayo ng totoo.
Namatay din ito sa Davao City.
Your Honor, I think I'm not in a position to answer, Your Honor.
During the investigation, lumabas po si Mr. Edgar Matobato. Siya ay isang original member ng Davao Death Squad simula pa noong 1989 or 1990 at kung saan dinitalye niya kung paano nagsimula yung Davao Death Squad, sino-sino yung mga pinuno nito, paano sila naorganisa, paano sila pumapatay, hanggang nung umalis siya nung mga 2011 or 2012 dahil napagbintangan siya na siya ay pumatay sa isang personalidad. Dahil sa bintang
Oh, luhod ako. Hindi ito power tripping, ha? Nagpakukumbaba na ako para ilabas yung katotohanan.
na ito, si Edgar Matobato ay tumakas papuntang Maynila at nag-walk-in siya sa Department of Justice noong 2014.
Bakit po nandito kayo?
Para malaman ng taong bayan ang ginawa namin sa Davao City. Para mabigyan ng katarungan yung lahat, yung namamatay nga mga inosente.
Siya ay kinwestiyon ng NBI agents, tinitignan kung totoo ang kanyang storya at dito na nga mas lumalim yung investigasyon. Yung lahat ng mga pinangalanan ni Mr. Matobato na mga miyembro ng Davao Death Squad, na mga miyembro rin ng Philippine National Police. Ito ay pinatawag namin sa Senado. Itong si Sergeant Arturo Lascañas, kinalaunan, siya ay umamin na totoo nga lahat ng mga sinabi ni Edgar Matobato at mas marami pa siyang sinabi tungkol sa Davao Death Squad.
I would like to ask for an apology And understanding of what I had said because I'd like all the testimonies of Edgar Matobato against myself.
Sila talaga ang nag-organisa nung Davao Death Squad under Mayor Rodrigo Duterte. At ang mga sinalaysay nila Edgar Matobato at Arturo Lascañas ang mga naging basihan ng unang communication na naisampa sa International Criminal Court. Ito ay nung panahon na naging miyembro tayo ng ICC noong November of 2011 hanggang March of 2019. Si Arturo Lascañas, masasabi ko na meron siyang photographic memory eh. Kaya nung siya ay in-interview na ng ICC investigators, isang linggo siyang na cross-examine. Sinubukan talaga, balibalik rin yung kanyang testimonya, pero pare-parehas ang lumabas na mga detalye. Ilang mga specific cases ng murder ang isinama niya sa kanyang 186-page affidavit kung sino yung mga miyembro ng hit squad, sino yung nag-drive ng getaway vehicle, gamit na pagpatay, saan pinatay, dinala at nilibing. Ganong kadetalye ang kanyang affidavit. Kaya dahil dyan, siya ay naging star witness.
Sa report ng The New York Times noong 2017, nasa kustodiya na raw ng ICC o International Criminal Court si Lascañas na nagbibigay proteksyon sa mga testigo.
4,000 ang pinatay. And so, and what about it? Tignan mo sa likod kung hindi kayo mang ulol torpe, kung ilang bata na rape, ilang pamilya na matay ngayon, ubusin niyo yung sariling tatay na. So nga, saan ka nagkakampi? Sa mga kriminal? Fine. Pero sige, magdemanda kayo. Wala akong pakialam. Pati si yung presidente ng kung leche kayo, go to hell.